Ha, grabe. Umpisa pa lang ng ahon, hardcore na agad. Ha, Diyos ko. Matindi. Whew.
Good day mga brother! Happy nga pala and today samahan niyo ako at ang Bike Quest sa aming year-end bike ride. Napaka-epic talaga ng ride natin to dahil hindi biro yung ating magiging ruta. Babaybay natin ang rolling hills sa mga bayan ng Cavite at tatahakin natin ang napakatinding ahon ng Kaybiang Tunnel. At syempre magkakamp na rin tayo sa isa sa mga paborito kong lugar sa Nasugbu, Batangas, ang Balombato Beach Resort sa Barangay Papaya. Napaka-solid talaga na naging experience namin sa ride na to. Kaya tara mga brother, rakraka na. Mga alas singko ng umaga, nagkita-kita kami ng mga kasama natin sa Crossing Calamba. Tamang kwentuhan lang at kamustahan. Tapos nun, ride out na. Ang pinakamita pala naming lahat ay sa may Naic sa Cavite. Kaya binaybay na namin ang mga bayan sa Laguna. Tamang chill ride lang kasi puro patag pa naman. Dumaan kami ng Cabuyao, Santa Rosa at Biñan. At mag-aalas siyete na ng umaga nang nakapasok kami dito sa may Carmona, Cavite. First time ko palang dumaan ng Carmona kaya wala akong idea kung ano nga bang naghihintay sa amin dito. Patag yung mga unang part ng Carmona pero habang tumatagal, medyo nagulat ako kasi biglang may nakatingala na kalsada. Ito talaga ang pinakatumatak sa akin dito, yung ahon papunta sa Carmona Racing Track. Mahaba ang mga ahon na may pangilan-ngilan na recovery.
Hindi naman ganun katarik. Tolerable yung gradient pero mahaba. Maganit din. Grabe. Ang haba. Ah, sa wakas, recovery na rin. Ang haba rin pala ng ahon dito.
At para pala may idea kayo mga brother, ito yung stats ng ahon dito. Ang distance niya, five kilometers mula dun sa Asia Pro hanggang dun sa may Carmona Racing Track. Ang average gradient, four to five percent. Ang max gradient na nakita ko medyo maganit din, ten percent, and ang total elevation natin is one hundred fifty meters. Tiyagaan lang naman sa pag-ahon dito. Hindi naman ganun katatarek yung mga ahon, medyo maganit lang talaga padyakin. Ang nagpahirap lang sa amin dito ay sobrang taas na ng sikat ng araw nung umaahon kami. At dagdag mo pa yung mabigat na bike na dala-dala namin. Wala naman tayong magagawa <laughs> since ginusto natin to, kaya daanin na lang natin sa tiyaga. <laughs> May dinaanan din pala tayo dito na makakasama natin na si Kuya Mel, si Brother Angel at si Brother Brian. After pala namin sa ahon sa Carmona, rolling hills na ang mga daan sa mga susunod na bayan sa Cavite. Dumaan kami dito sa may General Mariano Alvarez, sa Dasmariñas at sa Trece Martires. Gaya nga ng sabi ko, rolling hills na ang mga bayan na to. Hindi naman ganun kahaba ang mga ahon at tolerable na rin naman ang mga gradient. And share ko lang din mga brother, ngayon lang pala ako nakapagbike ulit sa Inner Cavite matapos ang isang taon. Sinumpa ko kasi talaga ang kalsada dito nung baguhan pa ako. Galing din ako sa may Kaybiang noon at first time kong dumaan sa Cavite at grabe ang pagkalaspag ko sa rolling hills dito. Kaya simula noon, hindi na ako nagbike ulit sa Cavite. Kaya pag may nag-aaya sa akin dati, tinatanggihan ko.
<laughs> Pero ngayon, since matagal-tagal na tayo nagbabike, eh sisiw na sisiw na ang mga ahon dito. <laughs> Joke lang. Pagpasok pala namin ng Naic, dito patag na at since late na kami para sa aming meet-up time, pinaspasan na namin ni Brother Milben ang aming padyakan hanggang makarating kami sa may poblasyon ng Naic. At dito na pala kami nagkita-kita ng mga makakasama natin. twenty-eight pala kami lahat-lahat sa year-end ride natin na to. Pero may mga iba na late na nag-ride out kaya susunod na lang daw sila. After namin magkita-kita sa Naic, na andito na tayo sa pinaka-exciting part ng ride natin, ang Ternate. At nandito na rin ang matitinding ahon papunta ng Kaybiang Tunnel. Pero bago natin ahunin ang Kaybiang, syempre kailangan muna natin kumuha ng lakas. Hindi pa din talaga kasi kami kumakain ng agahan kaya bago umahon, kumain na muna kami. Matapos mabusog at makapag-recharge ng lakas, tara, ahon na tayo.
Woo! Init! Sobra! Solid, ang ganda! Kasi hindi rin biro yung mga ahon. <laughs> Parusa na yan mamaya. Ah, grabe. Umpisa pa lang ng ahon, hardcore na agad. Ah, Diyos ko. Matindi.
Bungad pa lang ng ahon, matarik na agad. One to one to lang kahit umaangal na yung hita. Pero huwag kayong mag-alala mga brother. Yung unang bahagi lang naman ng ahon yung sobrang tarik. After nan, medyo tolerable na yung mga gradient. At madami din namang recovery kahit papano. Talagang tiyagaan lang at tamang gearing. At kung hindi mo pa naahon tong Kaybiang Tunnel, ito pala yung stats nito. Ang distance niya, twenty-two point four kilometers mula sa tulay hanggang sa may Pico de Loro. Ang average gradient, three to four percent. Ang max gradient na nakita ko, matindi-tindi talaga, nineteen percent, and yung total elevation nyo mga brother is five hundred sixty meters. Para maging masaya ang pag-ahon namin dito, chill ride lang ang ginawa namin. Hindi naman kami Android para ahonin to ng dire-diretso at hindi naman kami nangangarera. Mahaba-haba din talaga ang ahon bago ka makarating ng Kaybiang Tunnel. Kahit yung ibang ahon ay tolerable na yung gradient, sobrang hirap pa din para sa amin. Iba kasi talaga ang hatak pag mabigat ang dala mong bisikleta. Parang nagiging doble yung effort mo sa mga ahon. At dahil nga doble ang effort ko sa mga ahon dito, madalas naiiwan ako sa mga ahon at madalas akong tumitigil para magpahinga. Kaya laking pasasalamat ko din sa mga kasama ko sa bike kasi kahit medyo matagal ako sa mga ahon, eh lagi silang naandyan para umalalay at para maghintay. Kaya kung ganito ang grupo nyo mga brother, nasa tamang grupo kayo. Kaya tag mo na yung tropa mong malalakas na laging umaalalay at naghihintay sa mga ride. Mahirap man ang ahon dito, isa pa din ang Kaybiang sa pinakapaborito kong ruta. Kasi tignan nyo naman, nature na nature ang daan. Maraming puno, maganda ang kalsada, at higit sa lahat, napakaganda ng mga tanawin dito. Isa talaga to sa pinaka-scenic route dito sa Cavite. Sobra talaga ang pagkamangha ko nung una akong makapunta dito. Sayang nga eh wala akong nakitang wild monkey sa daan. Masyado ata silang busy sa mga oras na yan. <laughs> Bago pala kami makarating sa mismong tunnel, eh nagpahinga muna ulit kami. At laking gulat ko dahil may biglang tumigil na truck ng Marines na may sakay ng mga siklista.
Kitang-kita nyo, walang daya to ha. Oh. <laughs> Buti may nadaanan kayo. Thank you po, sir. Kanina pa namin hinihintay itong mga to eh. <laughs> Oy, bike, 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 bike. Thank you po, thank you.
After namin magpahinga dito, balik padyakan na. Mula dito ay meron pa tayong natitirang three kilometers. Onting ahon na lang yan, then after nun, puro lusong na hanggang makarating tayo sa Kaybiang Tunnel. Solid ang mga lusong dito mga brother, pero konting ingat lang since sobrang daming sharp curve at marami kayong makakasabay na sasakyan. At after pa ng mga ilang minutong paglusong, nakarating na tayo sa Kaybiang Tunnel. After naming magpahinga at magpicture dito, back to saddle na. At ito na talaga yung pinaka-paborito kong part ng Ternate Nasugbu Road, ang lusong. Mula Kaybiang Tunnel ay mahaba-haba na lusong yan na may pangilan-ngilan na ahon, at ang pinakasolid dito, bukod sa lusong, kitang-kita mo dito ang magagandang tanawin. Kaya make sure na mag-picture ka dito, lalo na dun sa mga viewing deck. Ito talaga yung magpapawala ng pagod nyo sa napakahabang ahon papunta ng Kaybiang Tunnel. Enjoyin mo na yung napakagandang tanawin dito kasi after ng mga lusong dyan ay aahon na ulit tayo. Mula lusong ay may natitira pang two point five kilometers na ahon, pero hindi naman ganun katatarik at mas okay na sa part na to dahil mas marami ng puno na sisilong sa'yo. Hayayay na ang buhay pagdating namin sa lusong. Tamang enjoy lang since tapos na natin ang lahat ng ahon sa Kaybiang. Chill-chill na lang pagdating namin sa patag na part at sobrang solid pa din ng mga nakikita nating tanawin. Ikaw ba, brother? Anong mas trip mo sa ride? Yung ahon, yung lusong, or yung napakahabang patag? Comment nyo na lang sa video yung sagot nyo mga brother. Mag-aalas tres na ng hapon na nakarating tayo sa kanto ng Barangay Papaya. Dito na rin pala natin nakitang nagpapahinga yung malalakas nating kasama sa Bike Quest. May babayaran pala dito na twenty pesos para sa environmental fee. Medyo makipot na ang daan at marami ng bahayan papunta sa beach resort. At may mga part na dapat akayin mo na yung bisikleta since buhangin na yung dadaanan. Mga asa two kilometers din pala ang tinahak namin. At pagkatapos ng nakakapagod na araw, sa wakas, makakapagpahinga na tayo sa napakagandang beach resort na to. Nag-set up na agad kami ng mga tent namin at syempre after no, naligo na rin tayo para matanggal ang ating pagod. Sa susunod na episode mga brother, samahan niyo naman ako sa pag-uwi ko sa Calamba. Marami pang sorpresa ang naghihintay sa atin sa bike venture natin na to. At kung gusto niyo pala makita tong ruta na to, pakifollow na lang po ako sa Strava, I am happy. At kung gusto niyo mapanood yung buong storya, full videos are available on my YouTube channel. Pasubscribe na rin po. Salamat!